Para mabilis matuyo yung dikit guys.
Maaga tayo ngayon na pauwi guys. Hindi pa tapos yung ating duty. Hindi, tapos na, wala tayong overtime. Kasi nga lang, pauwi tayo na maaga dahil gagawa tayo ng ating tubig.
Diba?
Sumabog guys. Tumawag yung ating mga chikiting aming ang rescue. Sumabog yung tubig natin. Natanggal yung ano guys, dikit guys. Yan. Dikit yan.
Tanggal yung dikit dito. Ayan. So dahil may konti naman tayong nalalaman, kaysa magbayad tayo, mahal din magpakabit ng ganito, di ba? So tayo na ang gagawa. Ito. Papalitan lang natin ng ito. Tapos meron din tayo itong pang lock, no? Ito. Yan. Medyo natanggal lang yung dikit niya guys. Sumabog yung kanyang tubig. So ito tayo ang gagawa. So abangan guys ang update natin sa paggawa natin ng ating tubig. Lagariin natin to, putulan natin. Medyo putulan natin guys. Dugtong natin dito ngayon. Ayun. Lagyan natin ng pandikit guys. Meron tayong pandikit dito. Ayan. Didikitan natin. Meron tayong pandikit dito guys. Ayan. Dikit natin. Ayan. Kapit na kapit na guys. At saka idugtong na siya dito. Dugtong natin siya dito guys. Bali ito yung kanyang stopper guys. Ayan. Di ba? Sarado na siya guys. Sarado na siya. Di ba? Tapos dito naman to sa ito naman sa gitna. Pakita ko sa inyo ha. Simple lang, madali lang mag-ano ng tubig guys. Hanggat kaya natin, kakayanin natin guys. Diba? So ito, lagyan natin ng pandikit to. Pandikit. Kailangan sulit yung pandikit. Diba? Tapos yung gitna, dikitan. Ayan. Sulit yung pandikit guys. Diba?
Diba? Sulit na guys. So bago natin mabuksan yan guys, kailangan mga ano na yan muna, mga 30 minutes para dikit na dikit. So diskarte para madaling matuyo. Panoorin nyo guys.
Para mabilis matuyo yung dikit guys. Diba? Huwag lang patagalin.